Hello mga ka-BCmind, so, paano ba mag-phasing ng 3-phase motor na RYB 12 leads? So panoorin mo ang video na ito. Ibahagi ko sa inyo ang kunting kaalaman ko na natutunan. So ang 3-phase na motor, 12 leads, so ganito ang wiring connection niya na delta. So may dalawang contactor tayo na ginagamit, main contactor at saka delta contactor. So sa main contactor, doon natin ikabit yung red na cable sa T1 at saka T7. Sa yellow na cable naman, T2 at saka T8. Sa blue na cable naman, T3 at saka T9. Dito naman sa pangalawa nating contactor na delta, ang red na cable ay i-terminate din natin sa T6 at saka T12. Sa yellow naman, T4 at saka T10. Sa blue naman na cable, T5 at saka T11. So yan ang tandaan natin na ang bawat motor ay may naka-nameplate yan na wiring diagram. So mahalagang may alam tayo or kung paano magbasa ng diagram. Kung may ideya kayo tungkol sa motor control at pag-phasing ng motor, paki-comment yan sa baba para makatulong naman tayo sa iba. Okay? Kung may natutunan ka dito, paki-like and share at huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye.